Check. Hello, test mic 1, 2, 3. Okay, okay bang audio? <laughs> Okay, magandang gabi po mga kapatid, mga farmers. Ito po, nag-live po ang inyong lingkod, Jun Bubi Seriola ng AB Amazing Vlog. Tutugunan po natin o sasagutin po natin ngayong gabi ang mga katanungan ninyo, yung mga iniiwan yung mga messages sa comment box ng aking YouTube. Ang mga katanungan pong nababasa ko doon, mostly sa feed formulation. Yan. Focus tayo po ngayon sa feed formulation. Doon sa mga sangkap, yun ang laging tinatanong sa akin. Saan ko kinukuha yung mga sangkap, paano pinaprocess. Okay, bago tayo sa processing, unahin po natin mga kapatid, mga ka-farmers, yung mga ginagamit kong materyales. Hindi po natin pag-uusapan dito yung hindi ko ginagamit. Kasi po, gaya po ng mga nababasa ko, may mga nagtatanong doon sa bagay o materyales na hindi ko ginagamit. Hindi ko po yun masasagot. May mga nagko-comments po sa akin o mag-iiwan ng mga komento na tatanong doon sa mga materyales na hindi ko ginagamit. Hindi ko po kayo masasagot yan kasi po ayaw kong sumagot ng hindi ko sigurado. Yan po ang pamantayan ng buhay ko. Ayaw ko pong magbigay sa inyo ng information o impormasyon ng hindi ako sigurado. Ang binibigay ko po sa inyo ay yung mga dumaan na sa trial ko, sa research ko, at napatunayan ko na. Dahil yan ay ginagamit ko sa aking mga manok, sa aking poultry. Okay, speaking of materyales, kasi doon lang naman tayo umiikot, doon lang yung mga karamihang mga comments ninyo, mga katanungan ninyo, yung processing at saka kung saan nanggagaling. Okay, unahin ko na po kung anong mga materyales ang ginagamit ko. Una po, mais. Yan, yung corn. Pangalawa, darak o rice bran. Yan. Pangatlo, ang cassava root meal. Yung laman po ng kasaba. Cassava root meal, ibig sabihin flour po yun ha. Then, yung BSFL o black soldier fly larvae. Ano pa ba? Yung Moringa oleifera leaf flour. Malunggay po yung ginawa natin flour. Then, cassava leaf flour, yung dahon ng kasaba. Yan. Napakaganda po yan. Then, Madre de Agua, Skimmel, Copra meal. Yan. Yan po ang mga sangkap doon sa main ingredients po yan ha. Iba pa po yun sa fixed ingredients. Yung salt, yung asin. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan yan kasi yan po ang source o diyan po nanggagaling yung sodium.
Isang mineral na kailangan, kailangan ng ating mga alagang manok o anumang hayop. Sa health po ng mga animals, hindi pwedeng kulang po yan sa sodium. Hindi po magiging maganda ang kanilang health pag wala yung sodium. Doon po yan nanggagaling sa asin. Then, yung oil o fats, ako po ang ginagamit ko po dyan ay corn oil. Bakit? Ang corn oil po ay may napakataas na linoleic acid. Ang feeds po ay may 1% required o requirement na linoleic, nakakabulol yung linoleic acid yan. 1% po ang yan ang inclusion niyan o ang requirement niyan doon po sa corn oil na po-produce niya po, na po-provide niya po yan. Kasi po ang corn oil may 60% na linoleic acid yan. Napakahalagang fatty acid po yan para sa health ng ating mga alagang manok. Yan din yung calcium. Yan, kaya po nag-a-add tayo ng, ako po ang ginagamit nyo dyan dahil marami akong manukan, marami akong manok, maraming itlog doon. Iniipon ko po yung shell ng itlog kasi source po yan ng calcium. May 40% pong calcium ang eggshell powder. Yan, kaya may, kung napapansin nyo sa feed formulation ko, may eggshell powder yan. Then, yung natural antibiotic, ito po ang combination ng green chili, yung siling labuyo, yung hinog na po ah. Then, yung oregano. Sili at oregano po, combination yan. Yan po ang ginagamit kong natural antibiotic. Yan, yun po ang fixed ingredients. Ulitin ko po ang mga materyales ko: corn, rice bran, darak o daraka, then cassava root meal, BSFL o black soldier fly larvae, moringa oleifera leaf flour o yung malunggay flour, cassava leaf meal o yung dahon ng kasaba, then Madre de Agua, yan, copra meal, skim milk. Tataka po kayo siguro bakit may skim milk pa. Yung skim milk po kasi ay nutritious yan. Yan po ay ginagamit natin dun sa mga <clears throat> sa starter. Nasasamid po ako, pasensya na kayo ah. Sa starter feed po o pre-starter o sa chick booster, ginagamit po natin yan. Skim milk na yan. Doon lang po sa yan, sa grower, finisher, and layer, di na po yan kasama. Yan. Kasi po, di ba po ang skim milk ay gatas? Parang tao lang yan eh. Ang baby pa, kailangan ng gatas yan. Ay nutritious kasi siya. Okay, doon tayo sa processing mga kapatid.
Kasi tinatanong sa akin lagi yan, paano pag-process ng mga materyales, paano nagiging flour. Isa-isahin po natin yan ngayong gabi. Isa-isahin po natin yan. Pangako, tatapusin ko po ito para sa inyo. Lahat ng materyales natin. Materyales na binanggit ko. Unahin po natin ng mais. Ang mais naman po ay nabibili yan. Depende sa inyo kung gusto nyo bumili ng flour na, kaya lang medyo mataas ang presyo noon compare doon sa bibili kayo ng buo pa. Kaya lang, may process pa yon. Ibibilad nyo, then babayuhin nyo o gigilingin nyo para maging flour. Ganun lang kasimple. Diskarte nyo po yan kung paano nyo siya magagawang flour. Ayan. Kasi po ang mixing natin, lahat po yan flour, lahat yan harina, lahat yan pulbos. Okay, ganun lang po. Ibilad natin. Kung nagtatanim tayo, siyempre, aanihin po natin yan ng tuyo na para alisin natin doon sa, ano ba yun? Tawag doon sa pinagkakapitan ng mga, yan, mga butil ng mais. Then, ibilad natin. Pag tuyong-tuyo na siya, gilingin natin maging flour. Okay? Number 2, rice bran o yung darak. Actually, ito, hindi naman pinaprocess to. Bumibili lang ako niyan kasi hindi naman natin <laughs> magagawa yan, siyempre. Bili tayo sa mga kiskisan ng palay. Yung pino po yung D1, yung pinong-pino po, napakaganda po yan. Kung nakabili kayo sa kiskisan ng palay at nakita nyo hindi pino, i-strainer nyo sa pino kasi may mga malalaking particles po yan. Huwag nyo na pong isama yun kasi hindi po yan natutunaw, hindi kaya tunawin yan ng mga alaga nating hayop, especially ang manok at saka ang tawag dito ang baboy, kasi ang manok po at saka baboy, monogastric animals po yan. Sabihin ng monogastric, single chamber. Ang mga baboy po at manok, belong po yan sa monogastric animals. Ibig sabihin po ng monogastric animal ay single chamber po. Hindi yan po tulad ng mga kumakain ng damo, tulad ng kalabaw, ng baka, ng tawag dito, ng kambing. Kaya po nilang tunawin ang kinain nila ng maayos kasi may double chamber yan sila. Papansin niyo po may tuwalya sila sa tiyan na tinatawag, lalo ng baka, di ba, ang kalabaw, ang kambing. Bago ilabas po yan sa kanilang o idumi nila, ilang araw po yan bago pinaprocess doon sa loob, kaya natutunaw po yan. Sa manok po at saka sa baboy, wala po silang ganon. Kaya po kailangan mong pinong-pino ang ating ginagawang feeds, ang mga materyales natin. Okay? Ganun lang po. Sana po ba tayo? Darak na, no, di ba? Di pangatlo, yung cassava leaf flour, cassava root meal, yung roots o yung tubers ng cassava, yung laman. Simple lamang po yan.
Dalawang proseso po ang pwede natin gawin dyan. Pagkakuha natin ng laman, pwede natin, kung maganda yung init talaga, pwede natin chop-chop na maninipis yan. Pagkahugas po, hugasan naman natin. Pero hindi mo na kailangan balatan yun. Kasama na yung balat. Alisin nyo lang yung skin doon, yung outer part niya talagang kulay brown. Alisin po natin yon. Then, chop-chopin ng maninipis, ibilad. Pag tuyong-tuyo na, gawin natin flour. Depende sa inyo kung paano nyo gawin yung flour yan. Pwedeng bayuhin ninyo yan. Pwede may blender kayo, i-blend nyo. Ganun lang po kasimple ang pag-process ng cassava root meal o cassava flour. Sasamid ako. Okay, sana na BSFL o Black Soldier Fly Larvae. Okay. May separate video po tayo nito ha, kung hindi kayo familiar dyan ha. Yan po ay, yung larvae po ay stage worm po yan ng Black Soldier Fly. Yan po ay napakahalagang ingredients ng feeds dahil napakataas po ng protein content niyan and fatty acids. Kaya po, napakaganda niyan. Okay, kung may larvae na tayo, same lang, ibilad lang natin. Lahat naman ibibilad yan para matuyo eh. Basic na basic naman, patuyuin natin, then gilingin. Ganun lang kasi ang pag-process. Gilingin, bilad, gilingin, strainer, maging flour. Tapos ang usapan, flour na yan. Ganun lang kasimple. Ganun din sa malunggay. Ibilad, pag yan na, pag brittle na, pag kinuyumos mo yan, na tawag dito, nag-break na siya, o yan, brittle na yan, gilingin na natin, i-blend na natin. Flour na po yun. Ganun din sa cassava leaf flour. Ganun din ang process nun. The same na the same sa malunggay. Bilad, then giling. Bilad, giling. Ganun lang kasimple. Ano pa ba? Copra meal ito. Pwede kayong bumili. Nabibili naman yan eh. Yung talagang yan na process na eh. Yung po yung nabibili doon sa mga pagawaan ng oil, ng coconut oil. Yan. Pero pag wala kayong available na bilihan nun, actually medyo mahal yon pag bibili kayo ng byproducts niya. Ako po, dahil maraming nyug sa amin dito, ako nang gumagawa ng copra meal. Kakayod lang tayo, simpleng-simple lamang yan. Dalawang bagay po. Ito, malimit din tinatanong sa akin to, kung aalisan ng gata o hindi na. Ang sagot ko dyan, depende sa inyo yan. Ako po hindi ko inaalisan ng gata yan kasi pag inalisan mo ng gata, siyempre, mawawala yung yan nun, fats. Kulang na ang fatty acids nun. Pero pwede ding alisan niya ng gata. Actually, nire-recommend ko din nga yung mga, kasi may nagtanong sa akin yan, yung nakukulikta nila sa palengke, yung pinagpigaan. Pwede po yon. Yun nga lang, sabi ko, mababa ang fats nun. Ang makukuha lang natin doon ay yung protina. Hindi po magbabago yung protein content nun. Which is yun naman ang kailangan natin sa copra meal, yung protina niya. Yung fats, medyo niya na yun eh. Wala nang problema doon kasi yung fats naman, tawag dito, makukovered yon ng corn oil. May niyan po kasi tayo, may ingredients na corn oil, gaya na sabi ko no, sa nauna kong paliwanag. Okay, ganun lang. Yung process ng copra meal, kung kayo ay walang bilihan ng byproducts niyan, walang malapit sa inyong paggawaan ng corn, ng coconut oil, okay, kudkod, kayod lang tayo. Sabi ko nga, kung gusto nyo pigaan, gusto nyo gamitin sa paggata nyo, okay lang. Then, pagkakudkod, ibilad po natin bago natin lutuin kasi bakit natin kailangan ibilad yan? Para po maalis yung moisture niya kasi napakataas ng moisture niyan, di ba matubig po ang niyog. Pag kinudkod mo, talagang basang-basa siya. Bilad po natin maghapon, then lutuin natin kinabukasan. Yun na. Pagluto. May separate video naman ako niyan. Kaya kung gusto niyo ng video niyan, comment lang kayo dito sa video to at bibigay ko sa inyo ang link sa paggawa ng copra meal. Ganun lang kasimple. Madre de Agua, yung Trichantera gigantea, the same lang yan. Bilad natin, then gilingin. Gayat-gayatin muna natin bago natin ibilad para mas madali natin gilingin, mas madaling matuyo siya. Ba, napakasimple lang. Ganun lang kasimple mga ka-farmers. Diskarte lang yan. Very basic. Ibilad natin sa ilalim ng araw kung malakas ang araw, o kung medyo may dehydrator tayo, medyo may tawag dito, may pera tayo, may dehydrator tayo, di doon nyo gamitin. O yun ang gamitin nyo pag patuyo nun. Pero gastos pa yun, kuryente pa yun. Sa araw lang tayo. Mas maganda yung araw kasi natural yung kanyang yung process niya.
Ganun lang kasimple mga kapatid. Corn, yan po ang mga materyales ko ha. Mais o corn, darak o rice bran, BSFL o black soldier fly larvae, Moringa oleifera leaf flour o malunggay flour, cassava leaf meal o yung dahon ng kasaba, yan, Madre de Agua flour, then copra meal at saka yung skim milk. Yan po ang mga pangunahing sangkap na ating ginagamit. Okay, may mga nag-comment kasi sa akin din na yung soya, available daw sa kanila yung soya. Yung po yung sapal po ng soya, siguro may malapit sa kanilang pagawaan nung tawag dito, nung taho, yung soya pulp, yung sapal ng soya. Actually, ni-research ko na yan mga kapatid, pero hindi ko siya nire-recommend. Unang-una po, napakataas ng yan, ng fiber content niyan. Baka hindi matunaw ng maayos yan sa intestine ng ating mga alagang hayop. Pangalawa, nagtanong ako doon sa nag-comment sa akin kung magkano per kilo. Mahal din pala. Ikakuwag na yan kung mahal yan. Mag-alaga ka na lang ng black soldier fly. Mag-alaga ka na lang ako ng black soldier fly. Yung ang pinaka the best. Or kung bibili ka ng sapal ng soya, bumili ka na lang ng copra meal. Mas maganda pa. Mas gusto ko ang copra meal kaysa sapal ng soya o yung soya pulp. Kasi sa mga research na ginawa ko dyan, nakita ko yung pagkakaiba nila. Mas maganda ang copra meal kumpara doon sa soya, sa sapal ng soya. Okay, may katanungan pa din sa akin na yung comparison o yung replacement example daw ay wala siyang black soldier fly, pwede ba niyang palitan ito ng copra meal? Okay. Actually, yung copra meal at saka black soldier fly, ang pangunahing kinukuha natin dyan, protina, the same siya. Na protina ang ating kinukuha dyan. Kaya lang, sa fiber, napakalayo ng diferensya niyan. Ang copra meal po, hindi natin pwedeng ipalit kung wala tayong black soldier fly. Bakit? Kasi po, ang copra meal, ang fiber po niya napakataas, 14.10%. Unlike sa black soldier fly larvae, 7.90 lang, 7.90. Kaya po napakataas, hindi mo pwedeng ipalit yan. Kasi po, ang black soldier fly ay Insekto po yan. Ibig sabihin, pag mga insekto, mga animals, mababa ang yan nun, ang tawag dito, ang fiber, mas madaling matunaw sa intestine niya ng ating mga alagang hayop. Ang niyog po o ang copra meal, which gawa sa niyog yan, galing sa niyog yan, halaman, pag mga halaman po matataas ang fiber. Kaya po limited nga ang ating inclusion dyan. Ang copra meal po hanggang 15% lang yan. Ang BSFL naman, kahit 60%, 80% pwede mong samahan yan. Kaya hindi po sila pwedeng pagpalitin. Hindi pwedeng i-replace o ipalit ang black soldier fly o ang copra meal sa black soldier fly. Ang pwede lang pong ipalit sa black soldier fly, mga kapatid, mga ka-farmers, ang fish meal. Yan, the same po ang, almost the same ang nutrients niyan. Kaya lang ang copra meal, mahal. Isa pa, ay ang copra meal, ang fish meal, napakamahal po niyan. At isa pa, hindi po tayo sigurado sa quality niyan. Baka contaminated yan kasi siyempre nilangaw na yan. Kasi ang fish meal, yung mga tuyo yan na isda eh. Posibleng nilangaw na yan. Initlogan ng mga langaw, maging worm yan in the future. O after 4 days, worm na yan. Contaminated na yung fish meal. Kaya po, highly recommended ko ang pag-aalaga ng black soldier fly. Kasi po, yung larvae niya, sigurado tayo, dahil tayo nag-process eh, na malinis, hindi contaminated. Kaya po, highly recommended ko ang black soldier fly. Yun po, doon tayo pumukos. Kung gusto niyo po ng link niyan sa pag-start, sa pag-aalaga, comment lang kayo dito. At bibigyan ko kayo ng link. Dalawang link ibibigay ko sa inyo kung saan ang gagaling. Hindi na po natin kailangan bumili niyan. Tuturuan ko na lang kayo kung saan manggagaling, kung paano sila palapitin sa atin para makakolekta tayo ng itlog, makakapagsimula po kayo sa colony nila. Colony nila. Makakapag-alaga po tayo ng kahit gaano kadami, mga kapatid. Ano pa ba ang ating pag-uusapan? Nagkakaproblema ang aking yan. Okay, hanggang dito na lang muna tayo mga kapatid. Nagkakaproblema lang ang aking <clears throat> equipment, pati boses ko <laughs> nagkakaproblema. Okay, thank you, thank you so much po sa inyong lahat at magandang buhay. Ulitin ko po kung gusto niyo ng mga link about sa feed formulation, comment lang po kayo. God bless you all.